Pinawisan po tayo kasi, kasi, dahil po, kasi pawis na pawis po ako, mainit po dito. Kahit may tubig. Dahil yung kalabaw, napakakulit. Yan po talagang buhay. Pag mo pilitin kalabaw kung ayaw niya. Kung gusto niyang pumunta doon sa malayo, papuntahin mo. Kung hindi sumunod, katayin mo. Kung hindi, kung sumunod na sumunod siya, anuin mo. Turuan mo siya ng leksyon o lesson ba para matuto siya kung paano magpasalamat na pinaligo ko siya dahil mainit po dito. Ako nga ni pinawisan dahil po umpisa pa lang po tayo ng pagbibidyo. Yung kalabaw, napakakulit. Hindi rin maru- hindi marunong magpasuyo. Kaya po tayo pinawisan. Alam niyo anong ginawa ko? Sinigawan ko. Sabi niya, huwag mo po akong sigawan. Bata pa po ako. Yun sabi ko. Yan tuloy ikaw. Di ka sumusunod sa akin. Ganyan tuloy napapala ng mga matigas ang ulo. Pareho ng mga mga tao na hindi sumusunod. Kahit anong tawag, nagte-training pa lang maging bungol. Kibisado niya na. Nabungol siya. Bata pa lang yun. Pero bungol-bungol na. Pero pag tawag ng kaibigan, "Pre, pre, basketball tayo." Sabi niya, "Pre, pre, tara, tara." Pero sa nanay, hindi sumusunod. Ganyan talaga. Huwag mo ang pilitin. Titigas ng ulo. Sabi ng nanay, "Laro na lang kayo, laro, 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 laro. Di ka maghugas ng pinggan dun." Sabi niya. Sabi ng anak mo, "Doon na kami. So, basketball at maglalaro kami. Ngayon lang po." Ako nga eh. Di mo sila. Di mo.